Isang makawika, malaya at mapagpalayang araw, klase. So ngayong araw tayo ay magbubukas na naman ng panibagong aralin. Subalit bago iyan ay magkakaroon muna tayo ng isang gawain na tatawagin natin. Pakibasa ng lahat?
Chiktohanan!
Yan, Chiktohanan o Chikahang May Katotohanan. Kasama si Marites, Marieta at Marina. Pamilyar ba kayo sa gawain ito?
Hindi po.
Hindi pa. So narito ang mechanics ng ating gawain. Ang guro ay pipili ng tatlong mag-aaral mula sa klase upang magbahagi ng kanilang kinuha o kaisipan mula sa ipapakitang larawan. Ang mga larawang ito ay mayroong mga chiktauhan na hango sa mga kwento at palabas. Upang maisagawa ang gawain ay kinakailangan nilang pumili sa mga miyembro ng Chismis Squad sapagkat sila ang maglalantad ng mga larawan na inyong susuriin. Isang minuto lamang ang ilalaan para sa pagpapahayag at bago kayo magpahayag ng inyong mga saloobin at kaisipan ay kinakailangan sabihin ng buong klase ang magic word na "Mare, ispiyok mo na." Nauunawaan po ba? Ayan, sige, kung nauunawaan natin ay pipili ako ng tatlong mag-aaral. Nangunguna si Miss Janet para suriin ang ibibigay na larawan ng mga miyembro ng Chismis Squad. Sino pinipili mo sa tatlong chismosang iyan?
Si Marieta.
Si Marieta. Bakit kaya Marieta ang pangalan niya? Kasi siya si Mare, eto pa. At ang larawan na iyong susuriin ay ito.
Magkaibang mundo.
Ano nakikita mo sa larawan iyan?
Yung pagkakaiba. Ay, diyan sa larawan na yun, makikita na yung, ang kwento kasi niyan ay yung pang-aapi doon kay, pinagpalit yung dalawang anak. Yung maganda doon sa masama. Tapos nagparitoke sila, tapos gano'n. Yung nangyari doon sa
Maraming salamat, Binibining Janet. Para naman sa sunod natin mag-aaral, Miss Janet, maaari kang pumili ng isa sa klase.
Si Brian!
Ginoong Brian, sino dyan ang iyong pinipili?
Si Marina.
Si Marina.
Marina Summer.
Yan ang
Ay, parang ano siya, Beauty and the Beast.
Anong kinuha mo? O
Yan ay pagmamahalan ng isang halimaw at ng isang prinsesa. Yung kumbaga, dyan sa kanilang pagmamahalan ay walang makapagpipigil at walang makakapagkontra.
Yan, maraming salamat. Ano, at syempre, dumako na tayo sa huling chismosa na magbibigay ng larawan. Sinong iyong pinipili, Brian?
Si Gwen.
O, Binibining Gwen. Dahil si Marites na lamang ang huling chismosa, siya ang magbibigay ng chick larawan sa iyo.
Ano ang iyong kinuha dyan?
Ano, yung parang pagpapalit ng sa maganda at sa masama.
Ayan. Go.
Yun lang, parang nagpapalit ng
So, ayun nga, ano. Ayan, yung mga, ano sa tingin nyo yung kaugnayan ng ginawa nating gawain sa paksang ating tatalakayin ngayong araw? Sa tingin nyo, meron ba kayong idea?
Nandun sa physical
Olya?
Siguro ano, yung mga hadlang or ang mga balakid sa pagmamahalan ng
Ayan, maraming salamat. Ano? At yun nga, nabanggit ni Ginoong Olya na ang mga hadlang sa pagmamahalan ng dalawang karakter. Kaya naman, dahil nalaman na natin kung ano nga ba ang nagiging epekto ng katangian ng isang tao pagdating sa lipunang kanyang kinabibilangan, ay syempre, para mas mapalalim pa ang ating pagkakaunawa hinggil sa ating tatalakayin ngayong araw, ay kinakailangan muna natin sipatin ang layunin sa pagkatuto. Maaari bang pakibasa ng lahat?
Inaasahang pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay
Makikilala ang tauhan batay sa katangiang sumasalamin sa nobela. Naipahayag ang pagpapahalaga at sariling damdamin hinggil sa pag-uugali ng mga tauhan at ang kanilang sitwasyon. Nakapagtatanghal ng isang dula na nagpapakita ng kalagayan ng tauhan sa nobela at kaugnayan nito sa mga autentikong sitwasyon sa kasalukuyang panahon.
Sa nobela at
Ayan, at ang mga layunin ito yung kinakailangan nating matamo sa pagtatapos ng ating aralin. Subalit, para mas mapalalim pa ang ating pagkakaunawa o pagkakatuto sa ating tatalakayin, syempre, meron pa tayong isang gawain. Ano? At ang gawain natin ito ay tatawagin nating Barahula with Marisol. So, sa mga barahang iyan, nakatago ang mga salita na kung saan ito yung mga terminolohiya makikita natin sa nobelang ating papaksain ngayong araw. Ang gagawin natin muli ay pipili tayo ng tatlong mag-aaral upang magbigay ng kahulugan sa mga yang salita na nasa likod ng mga barahang ito at gagamitin din nila ito sa isang pangungusap. Naunawaan po ba?
Yes.
Naunawaan po ba?
Opo.
Okay. Binibining Lori Jane, maaari kang pumili ng baraha na ibibigay sa iyo ni Marisol.
Yung pangatlo.
Pangatlo ang nais mo. Sige. Santuario. Ano ang santuario?
Oo, sanctuary.
Yung simbahan, di ba?
Sanctuary.
Okay. So, ang santuario po ay ito ay lugar kung saan ginaganap ang mga banal na gawain tulad ng pananalangin. Maaari mo ba siyang gamitin sa isang pangungusap?
Ayan. Si Binibining Julian ay si Binibining Julian ay palagi ang nasa santuario kung saan ang ginagawa niya ang kanyang araw-araw na panalangin.
Maraming salamat, Binibining Lori Jane. Maaari kang tumawag sa klase na magbabahagi ng o magpapakahulugan sa mga salitang nariyan.
Si Rose.
Binibining Rose, at maaari ka na pumili sa mga baraha ni Marisol.
Una po.
Una.
Panibugho.
Panibugho.
Pagseselos.
Yan. Tama po. Ano? Ang panibugho, ito ay ang pakiramdam kung saan ay nagseselos ang isang tao. Maaari mo ba siyang gamitin sa isang pangungusap?
Hindi. Yung word
Yung word na panibugho.
Yan.
Sobrang nakakaramdam ako ng panibugho sa tuwing nakikita ko silang magkasama.
Yan, maraming salamat. Ano? Naninibugho si Binibining Rose Ann. At para naman sa huling baraha, Binibining Rose Ann, sinong sa klase ang nais mong tawagin?
Si Nicole.
Binibining Nicole?
Two.
Siyempre, ilan na lang.
Sumunggab. Sumunggaban? Kinagat? Hindi. Ay, ano yun?
Binigla.
Binigla.
Oh, sinugod.
Sinugod.
Sige, ating aalamin kung tama ba ang kanyang pagpapakahulugan. O, sumunggab. Salitang kilos na tumutukoy sa isang pag-atake. Maaari mo ba siyang gamitin sa isang pangungusap?
Oo. Wait lang.
Sinunggaban?
Sinunggab yun eh. Sumunggab. Sumunggab ang leon. Ay, sumunggab ang nanggagaliiting leon sa naglalarong rabbit.
Wow. Maraming salamat. Ano? Grabe ang leon na iyon. At ngayon ay nalaman natin o nabigyan natin ng kahulugan ng ilang mga terminolohiya na nagamit sa nobela. At ngayon ay dadako na tayo sa ating paksa ngayong araw. Pakibasa ng lahat.
Ang Kuba sa Notre Dame
Ni Victor Hugo.
Ayan, ang Kuba sa Notre Dame ni Victor Hugo. Ngunit bago yan ay meron, ay, hindi pa pala. So dito, ang gagawin natin ay, di ba may ibinigay ako sa inyong kwento kahapon? At ito ay yung buod ng Ang Kuba sa Notre Dame ni Victor Hugo. Ngayon ay magkakaroon tayo ng isang gawain na kung saan tatawagin natin itong Mare, Ikwento Mo Na. Magkakaroon tayo ng dugsungang pagkikwento base doon sa buod na ibinigay ko sa inyo kahapon. Naunawaan po ba? Okay, tatawag ako ng isang mag-aaral na nagpapamula sa kwento.
O, Ginoong Brian, maaari bang magkwento ka hinggil sa iyong nabasa kahapon? Maraming salamat, Ginoong Brian. Maaari na tayong tumungo sa sunod na pangyayari. Binibining Judy Ann, maaari ka bang magbahagi? Maraming salamat. At ang sunod na pangyayari ay sino nais magbahagi? Miss Marinel, anong iyong nabasa hinggil sa Ang Kuba sa Notre Dame? Yan, maraming salamat. Ano, tunay nga na napakaganda ng kwento ng Notre Dame sapagkat tumalima ang mga aral o ang mga pangyayari sa inyong isip. Kaya naman, upang mas mapalalim ang ating pagkakaunawa hinggil sa nabasang nobela o buod ng nobela, ay naghanda rin tayo ng mga pamprosesong tanong upang malaman natin o mataya kung talagang naunawaan natin ang nobela. Ayan. Maaari bang pakibasa ng unang tanong?
Mula sa mga tauhan sa kwento, pumili ng isa. Anong mga katangian ang lubos na nakaimpluwensya sa tauhan kung bakit niya nararanasan ang mga bagay na iyon sa kanyang buhay?
Ayan. Mula sa unang tanong, maaari bang magbahagi si Binibining Tanya ng kanyang naunawaan sa kwento base sa tanong na ito?
Ano po, diyan po, sinasabi po yung ano, yung physical na katangian.
Pisikal na katangian, meron pa bang nais magbahagi? Or sumagot sa unang katanungan? Ginoong Olya, na may nais kang sabihin.
Si Quasimodo ba yun?
Yeah, Quasimodo po.
Si Quasimodo, yung kuba na kasintahan natin ng Espanyol na kuba. Tapos,
Meron.
yung kanyang pagiging mabait at ano, magaling sa combat.
Ayun, si Quasimodo daw ay isang mabait na tao. So, dito, makikita natin sa kwento na bukod sa kanyang pisikal na katangian, ay makikita rin natin ang kanyang pagmamahal sa taong kanyang iniibig na handa niyang gawin ang lahat upang maibigay ang mga kagustuhan nito, kahit pa isakripisyo niya ang kanyang buhay. At dahil din sa kanyang pisikal na katangian, kaya nakakaranas siya ng diskriminasyon dahil hindi lingid sa ating kaalaman na hindi talaga naman kaaya-aya ang kanyang itsura. Ang pangalawang tanong, maaari bang pakibasa ng lahat?
Bukod sa pisikal na kaanyuan, mayroon pa bang ibang katangian ang masasalamin sa akda? Paano ito nakatulong upang magampanan ng tauhan ang karakter niya sa kwento?
Ayan. Mula sa pangalawang katanungan, maaari mo ba itong sagutin, Binibining Jeff P.
Bukod sa pisikal na kaanyuan, mayroon pa bang ibang katangian na sumasalamin sa akda? Naniniwala po ako na hindi lang siya sa pisikal nagkaroon ng mga paghusga, bagkus ay naandun din yung mga ibang tawag dito, yung sa pag yung mga ano kasi niyan, yung mga tawag dito, mga yung pinapalooban niya ng isyung panlipunan at siguro ay bukod dun sa mga pisikal na kaanyuan ay naandun yung mga iba't ibang diskriminasyon na yun, mga iba't ibang diskriminasyon.
Yun, ano po. So doon sa pangalawang tanong, bukod sa nakatulong kay Quasimodo yung kanyang pagiging mapagmahal, na handa niya isakripisyo ang kanyang buhay, kaya mas gumanda yung kanyang karakter sa nobela at nakatulong iyon para maharapin niya kung ano ang tingin sa kanya o kung ano yung kinalalagakan niya ng sitwasyon doon sa kwento. Ano, at ito yung nagbunsod sa kanya para kumilos. Para sa ikatlong tanong, kung ikaw si Quasimodo o sila Esmeralda, paano mo haharapin ang sitwasyong kanilang nararanasan? Iugnay ito sa sariling karanasan. Binibining Lori Jane.
Ayan.
Ayan. Di ba si Quasimodo at saka La Esmeralda, meron silang hinaharap doon na problema or issue. So, sa akin, kung ako man yung haharap din sa ganong sitwasyon, siguro gagawin ko na lamang itong inspirasyon ko. Katulad ng aking mga nararanasan na panlalait sa iba, <laughs> ginagawa ko na lang itong inspirasyon nang sa ganun ay hindi, ay sorry ate, nang sa ganun ay hindi siya magkaroon ng masamang resulta sa akin or hindi siya magkaroon ng masamang epekto sa akin. Bagkus ay maging inspirasyon ko pa ito at mas nang sa ganun ay mas maging matatag pa ang aking loob.
Ayun, maraming salamat, Binibining Lori Jane. Meron pa bang nais magbahagi? Binibining Janet, mula sa ikatlong tanong, kung ikaw si Quasimodo o La Esmeralda, paano mo haharapin ang sitwasyong kanilang nararanasan at iugnay ito sa sariling karanasan?
Okay, so kung ako si Quasimodo ay pipiliin ko na lang din na maging mabuti sa kabila ng aking mga nararanasan. Kasi, 'di ba sa kahit naman tayo'y magaling or kahit anong ating kakayanan, sabi nga lagi, 'di ba, sa kabila ng pagiging magaling, palaging piliin natin ang maging mabuti.
Kanino galing iyan? Ah, natandaan ni Binibining Janet. Ano? So, ayun nga, Masasalamin natin sa istorya o sa nobela kung papaano hinarap ni Quasimodo ang mga pangyayari sa kanyang buhay kahit na ganyan yung kanyang itsura at hindi ito naging hadlang upang ipakita niya ang kaniyang pagmamahal kay Binibining La Esmeralda. Bagkus, ito pa nga ay nakatulong upang mas palakasin ang kanyang loob na tulungan ang dalaga. Naunawaan po ba?
Yes po.
Okay, dahil nga nalaman na natin at naunawaan natin kung ano nga ba kung saan pumapatungkol ang nobelang Ang Kuba sa Notre Dame, ay magkakaroon tayo ng isang gawain na naman. At ang gawain ito ay tatawagin natin, pakibasa ng lahat.
Mare, i-act mo na!
Mare, i-act mo na! Panuto ng gawain, pakibasa, klase.
Ang klase ay hahatiin sa dalawang grupo na kung saan sila ay magtatanghal ng isang dula na nagpapakita ng karanasan ng mga tauhan sa kwento at kaugnayan nito sa mga pangyayari sa kasalukuyang panahon. Bibigyan lamang kayo ng 5 minuto upang paghandaan ang gawain at 2 minuto para sa pagtatanghal.
Ayan, ano, so hahatiin na. Actually, naghanda na ako ng mga pangkat ninyo at dito ang group 1 at dito ang group 2. Ito ang inyong mga pangkat. Maaari na kayo magtungo sa inyong mga pangkat. Ayan, handa na ba ang lahat para sa presentasyon?
Opo.
Okay, kung handa na ang lahat, ay maaari nang pumunta sa unahan ang pangkat isa para sa kanilang presentasyon. Maraming salamat, pangkat isa. At ngayon ay napakita nila kung paano nga ba ang mga pangyayari sa nobela ay meron pa rin kaugnayan sa mga pangyayari sa kasalukuyang panahon. Bigyan natin sila ng limang bagsak. Ayan, ngayon naman, tawagin natin sa unahan ang pangalawang pangkat para sa kanilang presentasyon. Maraming salamat, pangkat dalawa, na ipakita nila kung papaano nailapat ang damdamin ng mga, or ng damdamin ng salamin sa kwento sa mga pangyayari sa tunay na buhay. Bigyan natin sila ng limang bagsak. Ayan, maraming salamat. Ano, tunay at ganap na naunawaan natin ang kwento at kung papaano ang mga tauhan sa kwento ay naging behikulo upang maiparamdam sa atin o maipakita sa atin kung ano nga ba ang kalalagayan meron tayo sa ating lipunan. At iyon nga ay isang halimbawa nito ay ang diskriminasyong nararanasan ni Quasimodo dahil sa kanyang pisikal na katangian na hanggang ngayon ay hindi pa rin nawawala. Kaya naman, upang mas mapalalim ang ating kaalaman, ay magkakaroon tayo ng, hindi ko nabasa yung pamantayan, paumanhin. <laughs> Ayan. Magkakaroon tayo ng isang gawain muli. Ako bilang tao. So, nais ko na kumuha kayo ng isang papel na kung saan ay Nais kong kumuha kayo ng isang papel na kung saan magpapahayag kayo ng mga naranasan ninyo sa inyong buhay na kayo ba ay nakaranas ng pangmamaliit, pang-aalipustsa, o kayo ba ay nakaranas ng diskriminasyon. At kapag naisulat niyo iyon, nais ko na sumulat kayo ng mensahe para sa inyong sarili na sa kabila ng mga nararanasan niyo na sa tunay na buhay ay eto, patuloy pa rin ako nagiging matatag at humaharap sa hamon ng buhay. O kahit anong mensahe nais ninyong sabihin sa inyong sarili. Bibigyan lamang kayo ng isang minuto para isagawa ang gawain. Ayan, maaari niyo nang ipasa ang inyong mga gawa. At bilang paglalahat, ang naghanda ako dito ay isang katanungan. Anong inyong masasabi hinggil sa ipinakitang karakter ng pangunahing tauhan sa nobela? Naging hadlang ba ang kanyang pisikal na kaanyuan upang maipahayag ang kanyang pag-ibig sa dalaga? Meron ba maaari sumagot? Binibining Monique! Bilang paglalahat, kailangan sagutin natin ang katanungan ito.
Ano ang inyong masasabi hinggil sa ipinakitang karakter ng pangunahing tauhan sa nobela? Naging hadlang ba ang kanyang Ayun, base dun sa nobelang pinakita, hindi yun naging hadlang ano, naging inspirasyon pa yun para maipahayag yung kanyang pag-ibig dun sa dalaga.
Ayan, maraming salamat ano. At kaya itong kwentong ito ay nag-iiwan ng isang aral din sa atin na sa kabila ng ating katangian ay kinakailangan na hindi tayo magpakulong sa ganong kung ano ang tingin sa atin ng ibang tao. Bagkus gamitin natin ito bilang inspirasyon upang makatulong sa ibang tao. Naunawaan po ba? At sana ay baunin natin ang aral na ito kahit sa labas ng silid aralang ito. Naunawaan po ba? Ayan, at dahil nga naunawaan natin ang kwento o ang nobela ng Kuba sa Notre Dame, ay magkakaroon tayo ng pagtataya. Kumuha ng isang buong papel at magkakaroon kayo na magsulat ng 1 to 10 na numbers para sa isang pagtataya. Ayan, maraming salamat. Ano, maaari nang ipasa ang inyong mga papel sa unahan. At doon nagtatapos ang ating aralin ngayong araw na ito. Maraming salamat at nawa ay baunin natin kung ano yung ating natutunan ngayong araw.
May 6 minutes na ba? May 6 minutes pa.
Jeff.
Parang hindi connected.
Tapos hindi nag-save yung video. Hindi ko naipakita yung pamantayan. Nakakaiyak.